Theoretical question lang ah. Kung separation of church and state ang pinag-uusapan natin, bakit wala umaangal pag yung, alam ko medyo ano to ah, Iglesia ni Cristo.
Oh.
Na ito, mas diretsong nakikialam talaga to. Question lang ah. Kung separation of church and state ang pinag-uusapan natin, bakit wala umaangal pag yung, alam ko medyo ano to ah, Iglesia ni Cristo.
Oh.
Na ito, mas diretsong nakikialam talaga to in a way, kasi di ba yung pagpili mismo ng kandidato at yung kung maniniwala tayo sa mga kwento-kwento, mismo yung pagpwesto ng ibang mga opisyal sa gobyerno, no? Na alam ni Erwin yun, eh, sinasabi na may impluwensya daw yung iglesia dito.
Oh.
Eh, siguro,
Bakit wala namang diretsong nagpoprotesta?
Mm.
No?
mm,
Eh, di ba mismo yung...
Kasi kuan yun, pare. Ah, quiet na sila. They operate quietly. Hindi kagaya ng Katoliko talagang nagpapahayag.
Iba, iba naman sila mag-operate.
Eh. Ah, kagaya ng hindi namin gusto yan.
Hmm, hindi ba, hindi, hindi ba yung pagsabi rin na may block voting, ito yung pipiliin natin presidente?
Ah, ganung ah, bagay. Pero ang
Hindi ba parang...
mm,
hindi, para sa kanyang mga miyembro lang yun. Eh kasi ang simbahang Katoliko, general, wala sinasabi.
mm.
Para sa mga Katoliko <laughs> lamang ito.
Hindi, i-reverse natin, sabihin natin mas maraming Katoliko,
Wala, hindi ginagano.
Eh, pare,
mas maraming I N C kaysa Iglesia. Ah, sorry. Mas maraming I N C kaysa Katoliko.
I N C kaysa sa Katoliko.
Diba?
Well, eh, yun talaga ang kanilang ah, pag...
hindi. Ba, ah, kasi yung separation of uh, church and state, uh, it was uh, done under the prefix of, ano, uh,
ah,
It's the Catholic Church.
no, Catholic Church and the Church.